Mistulang muling dinikdik sa pagdinig ng Senado ang kontrobersyal na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Mayor Alice Guo, kung saan tinalakay ang mga umano'y kriminal nitong business partner at ang personal nitong buhay. Sa buong detalye, nagbabalik si Raymond Tinaza.
Ipinagpatuloy ngayong araw ng komite ni Senator Risa Hontiveros ang pagdinig kaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa Bamban, Tarlac, partikular kay Mayor Alice Guo. Nasentro ang pagdinig sa pagkatao ni Mayor Guo, lalo na ang koneksyon nito sa mga kriminal na incorporators ng Baofu Land Development Incorporated. Pero sinabi ni Mayor Guo na hindi niya alam noon na money launderers ang kanyang business partners na sina Zhang Ruijin at Bao Yinglin. Si Zhang Ruijin aniya ay convicted noon lamang nakaraang buwan dahil sa money laundering cases sa Singapore, habang si Bao Yinglin ay naharap din sa mga patong-patong na kaso. Ayon sa kontrobersyal na mayor, nalaman lang niya ang mga kaso ng dalawang kasosyo sa Facebook post ni Senator Hontiveros. Itinanggi rin nito na kaya siya iniluklok na mayor ay para mapadulas ang operasyon ng Pogo Hubs sa Bamban, Tarlac.
Facebook post niyo po na sila po ay money launderer po sa Singapore at nag-research po ako sa through Google din po at nakita ko nga po na yung dalawa po ay sangkot nga po doon sa ah, money laundering po sa Singapore. At kahapon ko lang po nalaman gawa po nung nakita ko po sa Facebook post po ninyo, Madam Chairman.
Samantala, lalong lumawak naman ang investigasyon matapos humirit si Senator Raffy Tulfo na ipatawag din ang mga local officials sa Bamban, Tarlac at mga trabahador ni Mayor Guo sa kanyang piggery. Kinwestiyon din ni Senator Tulfo kung bakit matagal na sa Tarlac si Mayor Guo pero hindi pa rin marunong magkapampangan.
For two years. At a very early age. In your case, from, from start hanggang ngayon, nasa Tarlac ka na ang primary language doon ay Kapampangan, and yet konti lang. That's unbelievable. That's very amusing. Tell it to the Marines, sabi pa nga nila.
Sa pagdinig, inihayag ni Mayor Guo na nalaman lang niya ang pangalan ng kanyang ina sa kanyang birth certificate noong two thousand nineteen. Ang kanyang nanay na si Amelia Leal ay dating kasambahay daw ng kanyang ama. Pero sa pagtatanong ni Senator Sherwin Gatchalian, lumalabas na questionable ang birth certificate ni Mayor Guo dahil ang kanyang tatay na si Angelito Guo ay hindi Pilipino at hindi rin kasal kay Amelia, taliwas sa bersyon ng mayor. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.